Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! So for today's video mga ka-farmers ay papunta tayo sa kulungan ng aming mga baboy. Actually, kagagaling ko lang doon kasi nagpapakain na ako mga ka-farmers ng almusal sa kanila. Ngunit binalikan ko kasi meron akong napapansin na yung isang baboy mga ka-farmers parang ayaw niyang makihalubilo sa ibang mga kasama niya mga ka-farmers. So, mahirap kasi pag ganon. So, ayan po siya mga ka-farmers. O, gusto niya lang po na mapag-isa. Minsan kasi kapag ang baboy ay may ipinapakita na ganitong katangian, possible po na meron siyang dinaramdam mga ka-farmers. Ayan, makikita niyo po sa video na parang wala siyang ganang gumalaw. Hindi siya sumasama sa apat mga ka-farmers. Ayan. Kumain naman siya pero sa mapapansin nyo, yung tiyan niya parang hindi masyadong busog mga ka-farmers. Di tulad ng sa iba na ang laki-laki po ng tiyan nila pero yung sa kanya katamtaman lang. Meron kasi siyang galis mga ka-farmers. Ayan, makikita nyo po. Meron siyang galis. Ah, pinurga na po namin siya mga twice or thrice na ba? Pero hindi pa rin niya nawawala. Minsan kasi itong galis, isa yan sa senyales na merong bulati siya mga ka-farmers. So possible siguro, maybe next next week, pupurgahin na naman namin to ulit. Ayan. Gusto niya sigurong uminom ng tubig or ano ba? Ayan. Parang hindi niya alam kung ano yung gagawin niya mga ka-farmers. At napapansin ko rin na yung balahibo niya parang tumitindig. Kahapon kasi, pinapaliguan ko sila mga ka-farmers kahapon ng umaga kasi sobrang dumi nila. Then, nababasa po sila nang linisin ko po yung sahig mga ka-farmers. Kahapon kasi umuulan. Kahapon ng umaga umuulan dito. So, siguro nagiginawan siya mga ka-farmers or ano ba. Kaya, kaya di ko po talaga alam kung ano yung rason, kung bulate ba or nagiginawan lang ba siya mga ka-farmers. Pero hindi ko naman sila pinaliguan today kasi yun nga, napapansin ko kahapon na parang meron siyang dinaramdam. Gusto niyang mapag-isa lang po mga ka-farmers. So, oobserbahan natin siya tomorrow kung the same pa ba yung behavior niya mga ka-farmers. Ayan. So, thank you for watching. Bye-bye!